Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po'y nagpapasalamat sa muli na namang pagkakataon na tayo po'y magkasama-sama upang mag-aral ng salita ng Diyos. Kumusta na mga kapatid? Sana po ay nasa mabuti at maayos na kalagayan ng bawat isa. Sa atin hong pagpapatuloy sa ating pag-aaral, pag-usapan natin, how do we build each other's faith? Napakaganda pong topic, ano? Dahil kadalasan, ang focus natin is on self. Kaya nga paminsan po, pag ako'y napupunta sa mga iba't ibang churches, nakikita ko yung nakalagay po na come and be blessed. Pumarito upang mapagpala. Bagamat yan po ay napakaganda at wala naman pong masama dyan. Ano po? Maganda po yan. Ang nagiging epekto lang paminsan, hindi natin nakikita yung kabilang side. Kailangan din, we have to come to be a blessing. Di ba? Ganda yun eh. Para aware din tayo na hindi lang tayo pupunta roon para tayo po ay mapunuan, tayo po ay pupunta roon with the intention of being a blessing to other people. Napakaganda yan. Sapagkat kung tayo po ay pupunta para lamang tayo ang mapagpala, eh malamang po may mga pagkakataon na uuwi tayong bigo, no? At minsan ganyan nga nangyayari. May mga hindi tatagal sa church dahil ang tagal na daw dumadalo, bilang bisita, walang pumansin, o kaya ay matagal na daw doon, walang bumati, o kaya ay hindi man lang nakamayan. Alam niyo, minsan maliliit na bagay, ano? Na kung naroon po tayo to be a blessing and to glorify God, itong mga bagay na ito, bagamat kailangan din namang binibigyan ng atensyon, pero hindi siya ang magiging primary reason for not staying in the church. Hindi po. Kailangan nating ma-evaluate ang ating sarili at itama ang ating tuon para sa ganoon, magkaroon din tayo ng tamang motibo at tamang dahilan kung bakit tayo po ay magpapatuloy sa isang iglesia. Importante yan eh. Kaya nga dito po sa ating pag-aaral, tinatalakay natin to dahil ang totoo po, hindi lamang natin nais na tayo po'y maging pagpapala dahil ito po ay isang magandang gawain. Hindi po. Ito po ay obligasyon. Responsibility po ito. Responsibility na iniatang sa atin ng Panginoon para sa ganoon ay talagang maging pagpapala tayo sa iba. Sa Ephesians chapter 4 verse 11 and 12. Ito pong mga talatang ito ay nagpapakita ng mga offices sa church o yung mga positions and callings, and then yung kanilang responsibility. Ang sabi po sa Ephesians 4:11 and 12, "Now these are the gifts Christ gave to the church, the apostles, the prophets, the evangelists, the pastors, and teachers." Verse 12, "Their responsibility is to equip God's people to do His work and build up the church, the body of Christ." So mapapansin po natin na pagdating sa verse 12, ang bawat isa sa atin na mga mananampalataya, tayo po ay binigyan ng mandato, no, to build up the church. Kaya wag po nating isipin na kaya may pastor para siya ang gagawa at ang responsibility ng iba is just to support the pastor financially, na para bang ang nangyayari, it becomes now an employer-employee relationship. Alam nyo, hindi po ganyan ang disenyo ng iglesia. Bagamat yes, totoo po na merong mga financial support, pero hindi po dapat tumakbo na parang employer-employee relationship in a way na na-overlook na yung kaloob ng bawat isa. Kasi pagka ganun po ang mindset, ganito mangyayari. Yung bang kaisipan na, kaya nga sila nandyan para gawin nila yan. O, di ba? Kaya nga sila kinuha para sila ang tatrabaho niyan. O pagka ganyan na po ang ating mentality, ang nangyayari po ay tayo nagiging pabaya sa ating duties at inaatang na lang natin sa iba na kahit hindi naman nila kaloob yun at hindi sila ang tamang tao para doon, ginagawa dahil nga merong employer-employee relationship. Sabi ng author na si Rick Warren, at napakaganda po nitong idea na ito, merong primary and secondary ministries. Ano po? Primary ministry has to do with ano po ba yung ating kaloob? No? Ano yung kaloob? So kung ano yung kaloob mo, dapat nandoon ka. Yan ang primary ministry. Kasi kaya ka nga binigyan ng kaloob sa ganong particular na paglilingkod dahil doon ka nais gamitin ng Panginoon. So primary ministry. Meron din naman tinatawag na secondary ministry. Ang secondary ministry, maaaring hindi ito ang iyong kaloob, pero pinupunuan mo ang ministeryong ito dahil una, marahil po ay wala pang tao na talagang pupuno doon, but there is a need. Minsan ganyan eh, no? Walang tao pero merong pangangailangan. Ibig sabihin walang tao, walang tatao. Wala hong maglilingkod sa aspetong iyon, pero merong pangangailangan. So you fill in temporarily.
Or may mga cases po na marahil ay kailangan mo pang punuan para gabayan kung sino po ang inilagay sa lugar na iyon. Kagaya po ng isang pag-aaral natin, nabanggit ko nga, kung ikaw ay wala doon sa area of giftedness mo, ang mangyayari kasi ganito eh. Una, syempre hindi ka lalago dahil kung ikaw ay nilagay sa isang particular na ministry, yung kaloob mo hindi para doon, di syempre hindi madedevelop yung kaloob mo. Hindi mo yan magagamit. Pangalawa, magiging balakid ka doon. Kasi as long as nandun ka, yung taong may kaloob para doon, hindi makakaakyat, di ba? So paminsan, ganyan nangyayari. May mga cases po na may mga tao naman talagang gifted para gawin yon. Hindi sila nabibigyan ng break, ng opportunity, or even guidance para punuan yung ministeryong yon. Pangatlo at masaklap, kung saan ka dapat nandun, wala ka doon. So nangyayari, kung ikaw yung gifted doon at wala ka doon, malamang sa malamang merong iba na pumupuno doon sa iyong puwang doon, di ba? So kung hindi nga sila yung gifted doon, eh paano na? So nangyayari ngayon, bandang huli, complications upon complications until we discover later on, hindi natin na ma-maximize yung spiritual gifts natin dahil nandun nga tayo sa mga lugar na kung saan hindi tayo dapat ang nandun. So ganun po yun. Kaya kailangan nating maunawaan, yes, meron po tayong mga personnel sa church, pero hindi po ibig sabihin nito na sila na po ang gagawa ng lahat para sa atin. Hindi po. We have to activate our spiritual gifts and we have to understand that we are personally accountable sa paggamit ng mga kaloob na ito. Ang bawat isa po ay merong pananagutan para gamitin ito pong ating kaloob na espiritual. So mahalagang makita at maunawaan ang katotohanan yan. Ang bawat isa may kaloob at meron po tayong pananagutan na iyan nga po ay gamitin. So yan ang challenge para sa atin. So ngayon, kung ating susubaybayan ng diwa po nito, nangangahulugan ito na talagang kung nasa church ka, just come and be a blessing. Kaya nga sabi ng passage, their responsibility, referring to the people mentioned in verse 11, is to equip. Yung meaning po ng equip, threefold. Mentoring, pagtuturo; molding, pagtulong para mahanap mo yung lugar mo sa ministry. Ibig sabihin, ginagabayan ka para makita mo ano yung spiritual gifts mo, ginagabayan ka para malaman mo kung saan ka dapat maglilingkod. At the same time, binibigyan ka rin ng opportunity so that you can actually serve. So, pagka nangyari po yan, so equipping, yung mentoring, molding, and then mending to restore to usefulness para muling maging kagamit-gamit. Yan po. At bakit gagawin sa atin? So that we can do God's work and build up the church. So hindi po yung His work dito is the work of the pastor. It is the work of God, the work that God has entrusted to us.
Kaya nga pagdating sa verse 16, just a few verses down, ang sabi ng passage, He makes the whole body fit together perfectly. As each part does its own special work, it helps the other parts grow, so that the whole body is healthy and growing and full of love. Nakita niyo po yon. Habang maayos na gumaganap ng tungkulin ang bawat bahagi, ang buong katawan ay lalago, ang buong katawan ay lalakas. Di ba? So nangangahulugan po na habang ginagampanan natin yung tungkulin natin, may epekto sa iba. Yan, sila po'y lumalago, sila'y natututo, sila'y nagde-develop. They become better because of what we do. And in the process, as we minister to them, at sila po ginagamit din yung kaloob na spiritual, they also minister to us in return. So, anong nangyayari? Lahat tayo lumalago. At pag ang iglesia po ay malusog, ayan, ito na yung gusto natin talagang bigyang diin. Yung kalusugan ng iglesia ay may kinalaman sa kanyang kapasidad. Magkaugnay eh. Kaya pag ang iglesia po ay limitado sa kanyang kapasidad, malamang sa malamang hindi maayos ang kanyang kalusugan. At paano natin malalaman yung kalusugan? Ito nga po. Habang maayos na gumaganap ng tungkulin ng bawat bahagi. Yan po yon. Kaya pag tiningnan mo, pag meron tayong karamdaman, pisikal, alam natin yung pakiramdam niyan, ibig sabihin may parte ng katawan na hindi maayos na gumaganap ng kanyang tungkulin, di ho ba? So, pagka merong parte na hindi maayos ang tungkulin o maayos na gumaganap sa tungkulin, yung kapasidad ng buong katawan apektado. The same is true for the church. Kaya nga, madalas ang nagiging focus natin, gawin ito, gawin yan, reach out tayo sa ganito, outreach tayo doon. Ang nangyayari eventually, we try to exert so many endeavors, exert so much effort, na ang nangyayari po, hindi kayang isupport ng kalusugan ng iglesia yung ating mga endeavors. We don't have the health to sustain the endeavors. Marahil kulang sa spiritual health, marahil kulang po sa overall health ng isang iglesia. So, ang nangyayari po, habang patuloy na pinalalaki ang mga gawain, eh lalong nagkakaroon ng problema. Kasi nga, nane-neglect po natin yung kalusugan. I remember one time, meron pong isang nagnanais na mag-involve sa exercise as part of a New Year's resolution. No? Magbabagong buhay na daw. Pero ang suggestion po sa kanya, bago ka mag-start, kumuha ka muna ng clearance sa doktor.
Eh bakit? Kasi po, yung intention na maging healthy, siyempre, ibig sabihin, mag-e-exert ka ng effort, di ho ba? Mag-e-exercise ka eh. Ang intention mo is to be healthy, pero kung sa diagnosis ng doktor, eh hindi na po angkop yung ilang mga exercises, then kailangan mo nang ayusin yung kalusugan before you can actually do yung mga klase ng exercises na masyado pong mag-exert ng effort. So ang ibig ko lamang sabihin, mga kapatid, merong principle behind it. If we try to do ministry without focusing on church health, mapapansin niyo po, may malaking-malaking epekto po yan. At kadalasan po, it is not the lack of ambition. Hindi po yung kakulangan sa ambisyon, hindi po yung kakulangan sa resources at times, hindi rin po yung kakulangan sa plano. Kadalasan po ang kulang yung kalusugan ng iglesia. Something that we neglect. Eh, minsan po, isang tampo lang, gugulo na yung iglesia, eh, di ba? Sabi nga nila, ang goal natin is not to be perfect, but to be healthy as a church. No? Kasi talaga namang may mga weaknesses tayo. Pero ang point ko po doon, not to encourage weaknesses, but ang point po, if a church is healthy, it has the capacity to recuperate. Pag may problema, naaayos. Eh, paminsan po, ang ganda-ganda ng tinatakbo. Sabi nga, tandaan po natin, as we do God's work, it's also spiritual battle. It's always a spiritual battle. So, ibig sabihin, hindi pwedeng pabayaan yung aspetong yan. Kailangan po nating pangalagaan at tiyakin na nagagampanan po natin ng tama yung ating mga tungkulin. So that as we do ministry, hindi lang po siya masisimulan. We can start it because we have good health. We can sustain it because we have good health as a church. And then eventually, talagang makikita po natin na itong mga ministries na nasimula, na sustain, eventually they will become independent as well. Isa pa yan sa problema eh. Yung bang tanong na ang mga outreaches ba natin ay asset o liability? Ayan. Iba-iba siyempre tayo ng sagot dyan, pero ito po ang pakaisipin ninyo. If you do not train them, yung mga new believers, to use their spiritual gifts, if you do not equip them, mentor, mold, mend. Sabi nga nila, eh, hanggang kailan magiging dependent yan? Dinisenyo ng Panginoon ang bawat gawain to become independent. Dahil yung kaloob na kailangan nanduroon. Kailangan nating i-activate yan. Of course, sa lahat ng ito, ha, hindi natin inaalis yung pagkilos ng Panginoon. Ang pinag-uusapan natin dito, yung parte natin. Don't get me wrong, na para bang tinatanggal natin yung contribution at yung overall pagkilos ng Panginoon. Hindi po. Yung ating parte, yung ating bahagi ang pinag-uusapan. Yung ating bahagi. Kaya paminsan, ang nangyayari po, parami ng parami yung mga ginagawa hanggang eventually, Wala na tayong iba pang magawa dahil wala na eh, nasaid na natin eh. Di ba? Parang mga anak yan eh. Of course, sinasabi ng Bible, children are a blessing from God. Eh kung habang buhay namang umaasa sa'yo, di ba? Nagkaroon na ng pamilya, ikaw pa rin nagpapakain, nagkaroon ng mga apo, o ikaw pa rin nag-aalaga, ikaw pa rin nagpapatuition, buhay mo pa rin ang kailangang gamitin para doon. Eh, di habang dumadami, ang nangyayari, pabigat ng pabigat. Hindi po eh, supposed to be, parang sa mga anak nga, if you have children who are responsible, habang dumadami yung gawain, anong napapansin natin? Lalong gumagaang, lalong kaya mag-expand because we have trained them well. At yun po ang dapat na maging mindset dito. Kaya nga ang challenge po sa atin is to focus on the health of the church, and that will happen kung tayo po ay intentional sa pagtulong sa paglago sa buhay ng ibang mananampalataya. Of course, that entails, at yan po'y nangangahulugan, na tayo po'y magtutuon din sa ating sariling buhay espiritual. So ano po yung mga bagay na dapat nating idagdag para tayo po ay maging blessing sa isa't isa? Alalahanin din po natin that we have fellow believers to edify. Ang sabi sa Romans 14 verse 19, "So then, let us aim for harmony in the church and try to build each other up." Maganda ho ito, no? Yung konsepto ng harmony, merong differences, but you contribute to each other's faith. You work together sa kabila ng differences. And in the process, nakikita po natin ang pagsulong ng gawain ng Panginoon. Okay? And then, of course, we have a mission to fulfill. Ito yung sinasabi natin kanina, na pag wala pong kalusugan, eh yung ating magagawa, limitado. Di ba? Parang ganito, ano ba pipiliin nyo? Meron kayong 3 tao na malulusog, gagawa ng responsibility, o meron kayong 100 tao na pare-parehas may sakit? O, di ba? Parang ang hirap, ano? Ibig sabihin, kung may sakit kasi, eh, syempre, yung capacity nila to do is limited, plus, alam natin, alagain din yon. So, ganyan din po ang isang iglesia. Kung hindi tayo magtutuon sa kalusugan, eh talagang hindi susulong. Eh, paminsan po, nakakalungkot, pero marami hong ganyan eh. May mga mananampalataya na palaging sarili nila ang iniisip. Palaging pag hindi sila nalugod, pag hindi sila napansin, pag hindi sila ang nabigyan ng importansya. Di ba? Minsan manipulative. Yung tampo, gagamitin pang pang-manipulate.
Minsan yung kanilang sariling damdamin ang kailangan lamang i-consider. Iniisip nila ano yung nagawa mo sa kanila, ano yung epekto nung sinabi mo sa kanila, sa halip na isipin kung ano naman ang epekto nila sa iyo. Di ba? Minsan ganun eh. Yung bang masyadong self-centered na hindi po nila naiisip ano yung epekto ng kanilang buhay sa iba. Yan. Kailangan pag-isipan din yan. Sabi nga sa 1 Corinthians 3:9, we work together as partners who belong to God. You are God's field, God's building, not ours. So gawain po ng Panginoon ang ministeryo. At nangangahulugan po yan na kailangan nating pag-igihan sapagkat at the end, hindi naman talaga tayo naka-imbento ng mga ministeryong ito. Ang Panginoon ang siyang nagbukas, nagtalaga niyan, and we have the responsibility to make sure na nagagawa natin yung parte natin. Dahil eventually, tayo po ay accountable sa ating Panginoon. Sa Kanya tayo mananagutan. So, tingnan po natin ngayon ang ilang pong mahahalagang bagay. Ano po? So, about relationships naman. Bakit mahalaga ito? Kasi nga, as we build each other's faith, natural po, it will improve the quality of the relationship in the church. Kasi kadalasan nga, yan ang problema, eh, no? You have the talents, the abilities, the vision. Pero dahil sablay yung mga relationship, apektado po ang iglesia. Palagi ko sinasabi yan, wag pong iisipin na pag nagkaroon ng pagtatalo sa pagitan ng dalawang tao, eh yung epekto limitado lang sa dalawang taong yun. Totoo yan. Kasi ang realidad po niyan, anumang pagtatalo ang meron sa pagitan ng dalawang miyembro, it affects the whole church. It affects the whole church. Yan po ang reality. So, tingnan natin ngayon, what do we need to do? How do we improve itong ating sarili so that we can build each other's faith? O, tingnan natin ang aspect ng relationships. Number one, relationships determine the health of a church. Magandang tingnan, anong klaseng relationship ito? Naalala ko nung nandun kami sa biology class, no, nung high school, merong parasitic relationship, symbiotic relationship. Naalala niyo pa ba yun? No, hindi ko na nga kabisado kung ano yung mga meaning, no? Pero yung idea ng parasitic, meron lang umaasa dun sa iba. Pero kinakailangan mutual eh, in the sense na they benefit from you, you benefit from them. Kasi ganoon naman talaga ang disenyo ng church eh. Parang sa katawan, di ba? Iba-iba tayo ng parte, pero habang ginagamit mo yung kaloob mo, you contribute to other people's growth. Likewise, ganun din naman sila. So anong klaseng relationship tayo? Meron tayo sa church? Because it determines the health of a church. Pangalawa, relationships determine the potentials of the church. Alam niyo ba yon? Na Kung ano yung mararating, titingnan mo lang. <laughs> Parang pag nakakita ka ng magka-partner sa negosyo na lagi nag-aaway, kahit na sabihin mong parehas matalino, parehas may pangpondo, parehas magaling, paminsan po kaya hindi nagtatagumpay kasi ang sabi ng iba, parehas kasi magaling eh. O, di ba? Yung wala eh. Yung klase ng relationship will determine the potentials of the church. So magandang tanungin, pag tiningnan po ang relationships natin sa church, what can we say about the potential of the church? Nagko-contribute po ba sa ikalalago ng iglesia? Susulong po ba ang iglesia by looking at our relationships? Magandang pag-isipan, ano? Kasi paminsan po nangyayari, hindi natin naiisip na yung mga away, ginagamit din ng dyablo yan para guluhin yung potential ng church eh. Uusad na, magkakagulo pa, magkakatampuhan pa, di ba? So, it determines the potentials of the church. Number three, relationships determine the power of a church. Ang isang iglesia na hindi po nagmamahalan, eh hindi pananahanan ng kapangyarihan ng Diyos. Ibig ko pong sabihin dyan, andyan yung available na power ng Panginoon para sa atin. But how can God empower people who are not united? Hindi ba? Masisira ang patotoo eh. And then lastly, relationships can determine the weaknesses of a church. Malalaman mo, ano ba ang kahinaan ng iglesyang ito by looking at the quality of the relationships. So, sadly, kadalasan po, we focus more on doing things for God than making sure that the relationships are good. Build each other's faith so that we can develop good relationships. By developing good relationships, we contribute to the overall health of the church. If the church is healthy, then it is able to do what God has called it to do. Nawa po'y naging pagpapala sa inyo ang ating pag-aaral sa pagkakataong ito. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Bansuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.